O, shoutout daw sa mga supot.
<laughs> Family Ugaya.
O, shoutout daw sa family Ugaya, kay Utoy.
Sa Cañares.
Sa Cañares. Ayan. So, sa mga kasama natin dito. Bali today is update na lang tayo. So, mabilis ang update na lang sa ating mga ginagawang project. Ayan, finally, so tapos na. Nalagyan na kanina ng bakal, then na-tamper na. So, by tomorrow, isa magbubuhos na po tayo. Ayan, so pasok tayo. So, ito guys yung step natin isa, terrace. Then, sinabay ko na rin yung abang ng electrical natin dito. So, tapos na rin, mga master. Ayan. So, ito. So, bali dito guys, isa apat na saksakan lang yung kinasa natin. Isa sa terrace, isa sa may TV natin, so sa may division natin, at saka isa rito sa ano to, kitchen na. Then dito naman isa ano sa ano to, sa may sala natin. Then yung control ng ating ilaw, so sabay na guys dito sa ating PVC. Pataas na. Bali ang mangyayari niyan, isa magko-connect-connect na natin sa slab yan. Okay? Yun lang muna, mga sir. Bali in-update ko lang kayo today. So tapos na po.